Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Napakagandang ngiti ang binigay ni Chelsea Manalo sa mga larawang ito sa kaganapan sa mga activity ng Miss Universe twenty twenty-four competition. Nangyayari nga ang mga rehearsals at iba pang activities ng Miss Universe at makikita sa mukha ng ating pambato na talaga namang nag-i-enjoy at masaya para sa kanyang laban sa Miss Universe. Talaga namang handang-handa na si Chelsea Manalo upang ibigay ang lahat ng kanyang kakayanan at lahat ng mga natutunan sa kanyang trainings para mabigyan ng magandang laban ang Pilipinas sa Miss Universe twenty twenty-four competition. Ito na nga ang ika seventy-third edition ng Miss Universe na ginaganap ngayon sa Mexico. Kaya't marami mga Pinoy pageant fans ang excited at nagdarasal na sana ay makuha at masungkit ni Chelsea Manalo ang ikalimang korona ng Miss Universe para sa Pilipinas. Laban Chelsea Manalo, ito ay para sa lahat ng mga Pilipino na patuloy na naniniwala sa ating pambatong si Chelsea Manalo at sa lahat ng nagmamahal sa kanya. Nawa ay patuloy natin siyang samahan at patuloy natin siyang suportahan sa kanyang laban dito sa Miss Universe Competition. Sa ngayon ay patuloy ang mga activities at ang mga gawain ng Miss Universe at talaga namang handa at nag-e-enjoy ang ating pambato. Muli, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito ay marami pa po tayong mga balita at updates na ibibigay sa inyong lahat. Kaya naman po, huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang like button. Share this video para sa lahat ng mga Pinoy pageant fans at maraming salamat sa iyong panonood. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe.